Kasi ang tinitingnan ko ngayon, ang tinitingnan natin ngayon, yung number 9, number 10, 11, and 12.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Yun. Kasi, sabi nga nila, may statistical chances of winning na yung number 1, 2, 3, 4. So, Bong Go, Erwin Tulfo, pasok na si pakicheck nga, ilabas nga natin yung survey result. Habang ayan oh. Bong Go, Erwin Tulfo, Tito Sotto, oh, pangatlo si Tito Sotto, then Bato de la Rosa, amigo po nato ni. Then Bong Revilla and Ping Lacson, Ben Tulfo, 7. 8, Lito Lapid, and 9, ano ba? Cayetano, number 8. Okay. So yung mga pangalan na yan, consistent yan sa mga surveys. Makakausap natin si Edward, Attorney Ed Chico, political analyst. Attorney Ed, magandang umaga.
Umaga, Sir Aljo, magandang umaga rin po sa ating po mga tagapakinig.
Opo. Ya, nabasa nyo naman siguro at napakinggan ninyo itong huling latest result ng Pulse Asia, Attorney Ed. So, sa tingin ninyo bilang political analyst, itong top 5, pasok na talaga ito.
Oo, no, kasi titingnan lang naman natin yung mga nagdaang election. So normally, kapag ikaw ay nasa top 5, and in fact, hindi pa nga top 5, eh, pwede mo i-consider hanggang top 7 or even top 8. Kasi kung titingnan mo yung mga nagdaang election, eh, kadalasan yung shoe-in yan. Pasok talaga sila because they've been consistent. Ano? Ang problema natin lagi dyan, yung maglalaro between 8 and 12.
Aha.
And that has always been very, very problematic because yung shift in preference na tinatawag ng mga botante, naglalaro o nangyayari diyan sa mga bilang na yan. Kaya nobody is safe pagdating diyan. So, depende kung magkakaroon ng tinatawag na last push ang isang kandidato. Depende rin kung meron tinatawag na unexpected variable. Ibig sabihin, may isang kagilalas na pangyayari that would somehow result into shift in preference. Posible din yon. So, kaya yung mga nasa bilang na yan, kinakabahan. So, kinakailangan magkaroon ng tinatawag na last push, ano? And in fairness, yung mga election natin lately, kung meron na tinatawag na pandaraya o ika nga ay cheating, ano, it's not as pronounced as before. Di ba, nung araw, naalala mo, nung panahon pa nila PNoy, nila GMA, eh, nalalaro mo pa yun eh, yung mga naglalaro sa 10, 11, 12, you can still somehow manipulate yung counting. But right now, medyo mas maraming safeguards eh. Kaya sa bandang huli, nakadepende na sa taong bayan whether or not magkakaroon ng shift in preference na tinatawag at magkapalit-palit pa sila.
Yung nasa rank 8, 9, hanggang ano ito eh, 8 to 14, 9 to 14, 9 to 14, 11 to 18, Willie Revillame, Camille Villar, si Pambansang Kamao, Manny Pacquiao na humahataw na rin si dating Senador Manny Pacquiao and Senator Bam Aquino. Sa apat na ito, sa tingin mo, may malaking tsansa ba si Senador Pacquiao?
Ano, kumpara halimbawa kay Bam Aquino, no? Kasi ang problema kay Bam Aquino, yung bilang niya, solido yan, pero yun yung bumoboto talaga sa kanya.
Okay.
Kasi kukuha niya yan sa tinatawag na boto ng mga kapinks eh. Eh yung mga kapinks solid sila, hindi sila nagbabago.
Aha.
Klaro sa kanila kung sino yung iboboto nila. So yung bilang niya, yan na yan eh. Ang importante sa kanya na magkaroon ng tinatawag na last push that would somehow convince the undecided. Base sa pag-aaral, tatlong klase ng botante kasi yung boboto talaga sa'yo, yung hindi boboto sa'yo, at yung undecided. So doon ang problema, base doon sa huling performance ng mga kandidato ng mga kapinks, ano? At least nung nagdaang eleksyon, ito, certain extent, kahit yung mga dilawan na tinatawag noong 2016, parang ang nahihirapan silang kumuha ng boto sa mga undecided eh. So I'm kind of apprehensive about his chances. Si Pacquiao naman, pambansang kamao yan, anything can always happen. Kumbaga, he's in the mix, and the possibility of him winning is great. At least greater compared to Bam Aquino.
Okay. Okay. Bakit? Ano nakikita ninyong factors kung bakit may malaking chance ang mananalo baka balik sa posisyon si Pambansang Kamao Manny Pacquiao?
Eh, well, unang-una, pambansang kamao yan. Pangalawa, maganda ang record niya, ano? Bagamat minsan, eh, pinupulaan siya na hindi na siya katalinuhan nung siya ay senador. But let's face it, walang record ng corruption. And alam mo, personality-based politics tayo eh. Manny Pacquiao is very likable. The only thing that is working against him kasi, syempre matagal na rin yung panahon na talagang pambansang kamao siya, na talagang pride siya of the Philippine nation. Kasi iba yun eh. Kumbaga medyo that ship has long sailed. So it's really more about the goodwill now that he can actually rely or bank on. Because otherwise, kung kasikatan niya ng boxing niya, he would have been in the top 5 easily.
So sa mga pangalang Revillame, Camille Villar, Bam Aquino, may malaking chance talaga si Pambansang Kamao makapasok.
Sa tingin ko, ano, ang problema kasi right now, nakikita ko itong kaso halimbawa ni Revillame, lately may mga naratibo sa social media against him eh. And sa mga may epekto, tinitingnan ko yung ano, tinitingnan ko yung sentiment, at least based on the comments, medyo mga nagba-viral na post against him. So, yun ang isang malaking factor. But then, ang maganda lang din kay Willie Revillame, medyo entrenched na siya, embedded na siya doon sa public consciousness. Dahil for the longest time, nagsiservisyo siya bilang at least yun yung perception sa kanya, whether or not <laughs> maganda yung intention niya, but at least yung perception, ang tingin ng mga tao, eh, they can actually rely on him, ano?
Opo.
Dahil nga sa mga programa niya, tumutulong siya. Si Camille Villar is quite a phenomenon kasi unlike Imee Marcos, for example, si Camille Villar, in-endorso din siya, halimbawa ni Sara Duterte, pero nasa slate din siya ng administrasyon. And to a certain extent, hindi nagalit sa kanya yung magkabilang kampo kasi tahimik lang naman siya. Ang problema kasi kay Imee Marcos, walang tiwala sa kanya yung mga supporters ng mga Duterte, pero wala rin gaanong tiwala sa kanya yung supporters ng administrasyon, particularly Pangulong Bongbong Marcos. And that is actually hurting her chances. Ang like sabi ko nga eh, mas maganda talaga kung tumindig na lang siya sa isang grupo eh. Kasi yung para siyang nagdidili-dali ika nga. At sa kulturang Filipino, malaki yung premium ng tinatawag na loyalty.
Mm.
It's actually, sa ating value system, malaki yung premium ng loyalty. At kung ang perception wala kang loyalty, it might hurt your chances. Eh kung tutuusin, kapatid na ito ni Pangulong Bongbong Marcos. So she would have been in the top 10 at the very least. Eh, but the fact that she's sa ranggo na yan, eh yun lang ang nagiging problema niya.
Okay. So, yun na nga. At natanong din natin yan sa ibang mga analyst. Mukhang mahirapan si Camille Villar. Mahirapan din, kinakailangan doble-doble kayod talaga.
Oh, doble kailangan
Sina Senador Imee Marcos. Opo. Oo. So nakikita natin pumapasok talaga dito si Willie Revillame or Manny Pacquiao or Manny Pacquiao, Willie Revillame and Bam Aquino.
I would not be surprised kung papasok sila. Alam mo kasi meron pa isang ugali ang Pilipino ito. May mga pag-aaral sa UP <laughs> about this.
Oh.
Ang mga Pilipino, reactive tayo eh.
Okay.
So halimbawa, yung konsepto natin na sympathy votes, napakalakas.
Oo.
Naalala mo nung 2012, nung 2010, hindi ba? Eh, alam naman natin si Mar Roxas na talaga ang tatakbong standard bearer.
Oo.
Namatay si Tita Cory all of a sudden. Everyone gravitated towards PNoy.
Landslide. Mm.
So may ugaling ganyan na Filipino eh. Kasi hindi tayo kagaya sa Amerika na alam mo na yung tinitindigan mo. Sa Amerika naman, either Democrat ka o Republican ka. At historically, yun ang tinitindigan nila, regardless of who the candidates are.
Mm.
Eh sa Pilipinas, hindi. Kaya importante ang sympathy votes. Kaya nga sabi ko, tingnan natin yung mangyayari itong mga huling araw. Kailangan yung mga nasa nasa ranggo na yan, they really have to work harder. Kasi anything goes now. Kumbaga, everything's still up in the air. At least as to them, di kagaya nila Senator Bong Go, medyo masaya na sila dahil obviously mananalo sila. There's no way na malalaglag pa yung mga yan kasi di pa nangyari yun sa kasaysayan ng electoral poll sa Pilipinas.
Oo nga, no? Yung number 1 talaga, ang bilis, no? Umarangkada si Senador Bong Go. Oo. <laughs> Number 1 talaga siya eh.
Ay, pero yung kay Senator Bong Go, si Senator Bong Go is an example na sinasabi ko na pagiging reactive ng mga Pilipino.
Ah. O yun.
Kasi whether we like it or not, nung naaresto si Pangulong Duterte, alam mo naman ang mga Pilipino, ganyan eh. Pagka nakita nila na para ikaw ay kawawa, di ba?
Oo.
Totoo man o hindi, o dapat man o hindi na ikaw ay arestuhin, hindi issue sa mga Pilipino, and definitely, nagkaroon ng impact yan. Because tandaan mo, nung nangyari yan, dyan siya talaga umangat. At ang isa pa sa nakinabang dyan talaga ay si Senator De La Rosa. Kasi si Senator Bato, initially, wala siya sa top 5 eh, but subsequently, because of that.
Bigla na lang pumasok, ano? Oo.
O kahit yung mga hindi siguradong mananalo, yung talagang dapat mahina, kagaya nila Phillip Salvador, di ba? Yung mga nasa laylayan ng slate ng PDP Laban, kung hindi nangyari kay Pangulong Duterte, eh mga malamang mga nasa top 25 yan, nasa top 30 sila.
Oo.
Medyo na-push din, kaya lang, I think they are not really likable enough, ano, na despite yung circumstance ng pagkaaresto kay Pangulong Duterte, hindi pa rin talaga sila ma-push ng mas mataas.
Okay, so magtatanong kasi mga kababayan natin, mga netizen, mind conditioning yan. Opo, oo. Huwag tayo maniwala sa mga survey. Magbabago pa yan. Pero nakikita mo, Attorney Ed, ha? Bong Go, Erwin Tulfo, yan itong mga ano eh, top notcher eh. Tito Sotto, De La Rosa, Revilla, Lacson, ito talaga consistent ko rin itong nababasa at narinig. Ben Tulfo, Lapid, ayan na. Binay, Cayetano, then papasok si Manny Pacquiao, Revillame, Bam Aquino, ayan na. Ito, dito na tayo. Dito na iikot talaga mga survey results.
Oh, pero linawin natin ha, yung po sinasabi nilang mind conditioning, naratibo lang po yan. Ano po yung mga survey companies, hindi po yan basta niririg, hindi po yan basta dinadaya. Dahil kapag ginawa nila yan, mawala sila ng kredibilidad. Isipin mo, ikaw ay kumikita, hindi lang naman pag may eleksyon, kinukuha ka ng mga kumpanya, ng mga advertiser, even mga advertising agencies to conduct surveys. Eh di kung wala kang kredibilidad, who would probably get you? Kaya hindi po dinadaya yan. Although, sa totoo lang, dahil may margin of error yan, pwedeng magkaroon ng dayaan sa survey kapag ka po sobrang neck and neck.
Halimbawa, lalo na sa presidential election, <laughs> hindi ba? Ikaw ay 25, yung isa 24, pwede mo pagpalitin yun. Maja-justify mo yan. Pero halimbawa, nung nangyari nung pangalawang nung nakaraang eleksyon, si Pangulong Bongbong Marcos ay 60%, si Leni Robredo ay 25%, ay hindi na po pwedeng nilirig yun. Kasi kung ang nanalo rin si Leni, eh masisira ang kredibilidad ng mga survey firms. So tandaan po natin, hindi po yan dinadaya basta-basta. Pangalawa po, tandaan din natin, meron pong science behind it. Kasi tinatanong ng taong bayan, bakit ganun? 2,000 lang kinausap. Eh, meron pong mga, may agham po yan, eh, may science involved. Kaya po statistically correct ang kanilang mga datos na nalilikom kapag sila ay nagsisurvey. So yun po, huwag po natin kakalimutan. Ano? And in fact, yun namang mga lumabas sa top 5, consistent naman sila. Even, for example, aminin natin ito, napakalakas halimbawa ni Congressman Erwin Tulfo. Hindi pa nga yan nagpapahayag ng kanyang desisyon para tumakbo, eh mataas na siya agad eh. From the moment na nag-file siya ng Certificate of Candidacy up to now, naglalaro lang siya palagi sa 1 and 2. So hindi dinadaya yan, hindi mind conditioning yan, that is really a reflection of the public sentiment.
Yun agad, eh, nakita ko rin at napanood yung mga sorties nga ni Kong Erwin Tulfo, dinudumog talaga siya eh. Oo, ang dami talaga niyang fans.
Malakas talaga, malakas talaga, malakas.
<laughs> Oo, sabi ko nga.
Oo. Hindi mo pwede sabihin dinadaya yan. Kahit sa campaign sorties eh, pag nakita mo talagang malakas yung dating niya eh.
<laughs> Oo.
Or even si Bong Go right now, because I've also seen yung sortie ng PDP Laban, iba talaga yung pagtanggap sa kanya. Hindi niya kailangan magdrama halimbawa. Hindi kagaya ni Phillip Salvador. Si Phillip Salvador, kailangan ilabas niya yung kanyang acting 101 eh, <laughs> for him to generate sympathy.
Oo.
But he's not actually popular enough eh. At least likable enough right now.
Oho.
Yun ang problema niya.
Yun nangyari kay Ben Tulfo talaga hatak dahil malakas si Kong Erwin Tulfo? Paano ba?
Ako nung una, yung Tulfo brand talaga yan. Whether ako, hindi ako magtataka kung sa 2028 maging pangulo si Senator Raffy Tulfo.
Okay.
It's a possibility because yung Tulfo brand na established nila eh. May mga taong galit sa kanila, may mga taong may gusto sa kanila, pero hindi yun yung puntos ko eh.
Yeah, yan.
Regardless on how you feel about them, you cannot deny the fact, ano, that they were actually able to build their brand. Ang nangyari kasi sa kanila, hindi sila flash in the pan.
Okay.
Methodically, pinagtiyagaan nila yung brand nila. Nung una, nobody would actually pay any attention to them. Some people would even look at them as tingnan ito, mga sandano lang. But slowly but surely, they're able to build their brand. Yun yung mahirap banggain. Kasi hindi siya, ano eh, hindi siya cosmetic.
Yung solid base nila nabuo talaga organically.
Oo.
Yun ang mahirap na ika nga ay mahirap na labanan. Kagaya ni Pangulong Marcos, organic yung Ilocano votes niya. Ang Pangulong Duterte, yung kanyang Mindanaoan votes, eh organic yun. Eh. Yun yung problema pag organic, mahirap siyang baguhin dahil hindi siya nadadaan sa cosmetic, hindi nadadaan sa naratibo, hindi nadadaan sa sympathy votes. Talagang desidido sila na gusto ka nila dahil nabuo mo yung brand mo.
Ang pinag-uusapan din ngayon, Attorney Ed, sino-sino ang tatakbo sa pagka-presidente? Oo, kasi nakikita ng ilan natin mga kababayan, mga netizen, mga nakakausap ko, yan yan. Kaya tingnan ninyo kung sino magtatap na at sino ang mga frontrunner ng mga tumatakbong senador. Sa tingin mo ba ang apelidong Tulfo, Go, yan ang sasabak sa susunod na pangpanguluhan?
Bago ko sagutin yan, linawin ko lang, ano, ang botohan kasi sa Senado 12.
Oh, yan. Okay.
So ibig sabihin, pag nasama ka sa 12, hindi nangangahulugang gustong-gusto ka nila.
Okay.
Kailangan lang kumpletuhin ng botante yung iboboto niya. Meron tayong perfect example dyan, yung nasirang Edgardo Angara. Si Edgardo Angara, mga dalawang eleksyon na tinakbuhan niya bilang pagkasenador, nasa 1 at number 2 siya, yung isa doon nag-number 1 siya. Pero pag sinubok niya tumakbo halimbawa bilang vice presidente, halos hindi man siya makapasok. So ano ibig ko sabihin ito? Hindi porket nag-number 1 ka sa senador, ibig sabihin, eh, automatic shoe-in ka for the presidency. Pansinin mo yung mga nanalong presidente, hindi naman nag-number 1 sa Senado. Si PNoy hindi nag-number 1 sa Senado yan bilang senador. Alam natin yan, hindi ba? So yun ang point ko. Yun ang dapat nating tignan maigi. It doesn't necessarily follow. Kagaya na sinabi ko, yung pagtakbo ng Pangulo, eh yun so far kung sino ang sa tingin ko papalo, ang mga Tulfo. Sabi ko nga sa'yo, Sir Aljo, nakapag-build sila ng brand. Kaya lagi ko sinasabi, frontrunner talaga si Senator Raffy Tulfo in the event that he would decide to run. Isa pang frontrunner ito, whether you like it or not, ang Vice President Sara Duterte.
Sara Duterte.
Kaya itong eleksyon na ito, importante sa kanya yan eh. Kasi alam mo sa totoo, na pagka na-impeach kasi siya, ang isang magiging repercussion na ito, siya ay madedisqualify na po perpetually to run for office.
Oo. Okay.
So mabigat sa kanya yun.
Oo, dahil sa may kinakaharap ngayon siyang impeachment, no? Oo.
Oh, hindi na siya makakatakbo kahit gusto niya.
Oo. So, itayo na lang natin at kung ano magiging <laughs> proseso nito at kahihinatnan ng kanyang impeachment. Okay. So, nakikita natin parang Tulfo Duterte.
<laughs> Tama.
O, yan. Mga ganun. Marami akong narinig na ganun eh.
So far.
Ha?
So far, so far. Although, I mean, man open secret that the speaker would want to run for the presidency. Pero sa kaso niya, he really has to work hard. He reminds me of Mar Roxas. So, to a certain extent, kailangan eh, maayos niya <laughs> maigi yung kanyang branding. Kasi wala siyang solid base, eh, yun yung problema niya. Wala siya talagang mabigat na balwarte that he can rely on.
Oo.
Iba yun eh. Ay, lagi ko nga sinasabi, yung balwarte na bubuo yan through time. Hindi pwedeng mabuo yan ng basta-basta lang. Halimbawa, yun nangyari kay PNoy. Sympathy vote yun eh. Oh, pero pansinin mo, kung talagang malakas si PNoy, dapat no, sa mga sumunod na halalan ng 2016, 2022, 2019, dapat yung Dilawan Brown, dapat Dilawan Brand, dapat sila yung nangunguna. O, pero kasi yung pagkapanalo niya, hindi talaga yun masasabing organic na base or balwarte.
Okay.
Kaya yun ang magiging problema talaga dito ni Speaker. The way I see it, I would not, pero maaga pa kasi baka magkaroon ng mga ibang variable, karoon ng sympathy vote ulit.
Okay.
But it's gonna be between Tulfo and Sara Duterte, I think, right now.
Okay. Ano naman ang kahihinatnan ng kaso, itong impeachment proceedings versus Sara Duterte dito sa mga nangunguna, nangunguna ngayon sa mga surveys?
Eh, tandaan po natin, Korte Suprema na ang nagsabi, ang impeachment kasi, Sir Aljo, is a numbers game, not a political exercise.
Numbers game, apo.
And in fact, although suppletorily, ginagamit nila yung rules of court, ano, sa pag-appreciate ng mga ebidensya dyan, sa bandang huli, ang pag-appreciate ng ebidensya dyan, nakabase pa rin sa discretion ng impeachment court. I'll give you an example, hindi ba? Noong 2013, na-impeach si Chief Justice Corona, Supreme Court Chief Justice Corona. So ano nangyari? Di ba lahat ng mga kasong sinampa sa kanya na base na naging ground para ma-impeach siya, napawalang sala siya. He was posthumously exonerated from those allegations. So what does that tell us? Ang impeachment sa bandang huli sa political exercise. Kagaya nga ng isang araw, napanood sa TV, may nagsasabing abogado, si Pangulong Bongbong Marcos, eh right now, the president enjoys immense support from both Congress and from both houses. So I doubt kung mai-impeach siya. So at the end of the day, it's really a numbers game. Kaya importante kay Sara na tingnan kung sino yung mananalo sa pagkasenador. I remember, nagpagbigay ng interview nga si Senator Padilla, no? So sinasabi niya, sana marami pa pumasok sa kanila because honestly, with Bong Go and Senator Bato, tsaka siya, eh, medyo kulang ng bilang ano, para maipagtanggol nila si Sara sa impeachment because it's a numbers game.
Okay. Maraming maraming salamat, Attorney Ed Chico, political analyst. Good morning!
Salamat din po, Sir Aljo, sa ulitin po.
Good morning!